Guys, meron tayo dito papayang malaki guys. Ngayon bubuksan po natin guys. Ayan na po guys. So, taran! Ayan, ang ating papaya. Ayan. So dahil inugasan na po natin, so kailangan po natin punasan. Okay? Kasi dito medyo lamog-lamog. So ito na lang po ang ating titirahin. Ayan. Kasi nasubra, nasobrahan na po sila ng overripe. Kaya kukulang tayo dito ng wish lang ninyo guys na meron ito unod. Kasi yung unod ay gagawin po natin similya.
Buto kaya yan?
Wish mo lang.
Ay, oo.
Yun! O, diba? Kunin, kunin natin.
May buto.
Maganda to kasi marami to eh.
Madami yan sa atin. Madami yan doon sa atin.
Sa bagay, mas marami din sa atin. Mas maganda pa, mahaba, diba? Mahaba yung ganito dun sa atin. Tapos ano pa? Uh, malalaki pa. O, diba guys? Kailangan kukunin yung mukha na naghiwa. O, diba? Kasing ganda ng ating hiniwa. Kasing ganda din ng naghiwa, char. Ayan, papaya guys. Oh. Pero hindi man siya mataba, eh.
Hmm?
Hindi man siya mataba.
Hindi mataba ay.
Hindi, ang utang ko kako siya, twenty kanina. Yan ang gusto ko pasabot.
Saan ba nito?
Ay, yung ano, kanina, kinuha ko sa umaga. Okay, diba? Magkano yun sa cargo mo, no?
one sixty
Hmm. Sabi ko kay Lolo, one fifty. Hindi man lang si Lolo punta sa kay, uh, kapatid niya ngayon?
Hindi ko alam.
Kaya puro na lang galit ay natupag ba? Okay guys.
Ewan ko sa kanya, lakas ng tama niya.
So okay na. Oo nga. Hindi na siya nakap napapagod. Ako yung napapagod.
Parang ang laki naman ng kutsilyo ko. Oh, yung uling mo dito, nagbaga-baga na. Panikman mo nga kung matamis.
Hatid ko na yung ano. Gawa ko ng sahe.
Huwag mo yan.
Ang dami ko na.
Magawa ka na siya na may papaya.
Ano ba dapat dyan?
Wala nang papaya, wala nang siya eh. Diretso na to.
Hindi na?
Hindi na. Wala nang lasa to pag ininom mo ng siya eh. Overripe na nga oh. Maputi na naman tayo guys. Puti talaga ng iPhone ko ba? Grabe. Maganda pala yung bagong iPhone ko. Maputi ang dating ko. <laughs> Maputi pala yung dating ko sa ano, iPhone ko ba? Tikman natin guys. Hmm. Yung dati, naalala mo yung may pumasok sa akin nun, nun, nun ang profile niya ay pack. Tapos eh, nag-leave yun, di ba?
Oo nga.
Di ba agad ko din siya nilib?
Hindi naman sila kulang. Kaya wala naman sila upload sa
Hmm.
T V.
Hindi mo naman kailangan sila pungusin. Pag ayaw, ayaw. Sarap. Yan na po guys yung ating papaya guys. Oh. Mm. Diba? Kasama yung ating mukha na maganda, char. O, diba? Ayan. Ayan, oh. Ayan. Tapos ito yung onion. Ayan. Maputi kasi yung iPhone ko eh. Grabe naman ang puti ko nito. Ayaw pa ako ng artista. O sige guys. Thank you.